Grabe! Napakasaya ng ating celebration. Okay pa ba kayo dyan? Okay ba? Napakasaya ng celebration. Alam niyo kung bakit patuloy kami nakakapagpasaya sa loob ng thirty years? Dahil yan sa mga taong kasama namin ngayon dito sa stage. Sa lahat ng mga artistang naging bahagi ng Bubble Gang for the past thirty years, maraming maraming salamat sa inyo.
Siyempre, salamat rin sa mga guests natin ngayong uh, B G thirty sa ating mga kababol na sina Aramina, Diana, Nicole, Faye, Ara, Maureen, siyempre Diego, ano Diego? Diego, Direk Chito, and of course, Direk Cosme. Uh, thank you din kay Seth, kay Sam, and of course, ang O G Batang Bubble, si Sam Iba, si O G Alcasid. Thank you very much.
Thank you po. At Vice Ganda.
At hindi kami magtatagal ng thirty years kung hindi dahil sa sipag, pasensya at husay ng aming creative team at production staff. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. You deserve the spotlight tonight. Palakpakan natin silang lahat.
Hindi ka kasali, hindi ka kasali. Next, ka kasali ka.
And of course, inaalay din namin ang selebrasyong ito sa aming mga kasama na nakangiti ngayon from heaven habang pinapanood tayo. Maraming salamat, Noel, Maria.
Happy anniversary po, Bubble Gang! Maraming maraming salamat po! Sa mga nais po magpa-picture, ganito na lang po ang gagawin natin. Po, Annalyn. Yung mga guests po namin, para po makapagpa-picture po. Si Val, si Kay. Um, yung ilaw lang po, direct dome, para lang po sa photo op. Naka, ano lang. Annalyn Baro po, pasensya, pahiram po muna. Annalyn Baro, pahiram po muna. Okay. Sparkle, Yulol, lahat po, picture. Okay, next po, pagpasensyahan niyo na production staff po. All the production cast, creative team, production. Kayo din po, syempre, doon namin Direk Bitoy. D J Cast, dancers lahat po, Direk, Direk Ren, everybody. Miss Cecil, Miss N, Miss Ja, everybody.